Yun mga matik, magandang magandang araw mga matik, araw ng linggo, meron pa rin po nagpapalipad, ayan. Ayan. Ang kanyang pinalilipad ay di baso. Hindi makita, sobrang taas. Ito naman, dito naman tayo mga kamatik. May inaayos na bandera.
Shout out dyan kay Chester, hindi naliligo, hindi nagtututbrush.
Sino ba? Sino?
Chester Benyega.
Oh, kaway naman dyan.
Tangina mo, yabang mo.
O, ikaw, ikaw. Sino shoutout nyo?
Ah, ano? Ano? Wala.
Wala. At
Shout out dito! Nadapa, nagsungki-sungki yung ngipin. Kapag wag na, wag na.
Ayan mga kamatik, titingnan natin dito na inaayos yung bandera. O, ano nangyari, boss?
Eh ano to eh, pinapaayos, hindi lumilipad. Mali-mali yung mga ano.
Asan na yung nabili na ano? Yan ba yon?
Hindi, yung stock ba? Ginawa niya to, yung batang ano, maliit.
Ayan mga kamatik, bali inaayos yung bandera mga kamatik. Ang umaayos, professional sa Sasaringgola to mga kamatik, na si June. Ayan. Hindi daw kasi mapalipad ng bata kaya inayos niya. Pagka inayos niya mga kamatik, lipad ka agad to. Ayan ang bandera dito mga kamatik. Masyadong ano, maliit yung parisukat.
Pinutulan ang pinutulan.
Oh, yung tali ko ah.
Ano ba muni? Niruromansa mo na ako ah.
Linaw ng camera.
Kaya yung tali ano, ang liit ng parisukat nito.
Oh, yung tali! Ay, nako! Ang kulit.
Ayan mga kamatik, bali
Anong pangalan ng YouTube niya?
inaayos yung bandera para mapalipad ulit mga kamatik. Ang umaayos si June mga kamatik, dati nagpapalipad din ng saringgolang malalaki. Sa ngayon eh, busy siya sa trabaho, madalang na lang siya pumunta dito.
Paldo. Anong pangalan ng ano niya? YouTube.
Duka Matik.
Duka Matik. 2541.
Ayun mga kamatik, titignan naman natin dito. Guro yun. Boss, ayaw lipad, boss? Ayaw?
Hindi. Binaba lang namin, dadagdagan namin ng kiling.
Ah,
May kiling sa kanan. Ay, kaliwa.
Sa kaliwa. Dapat sa kaliwa ka rin maglalagay niyan. Di ba gumagawa ka na ng malaki? Ba't maliit na?
Diyan sa akin.
Ah, hindi.
Tinatamad na ako magawa eh.
Dagdagan mo ng ano yan. Buntot.
Ayan, mga kamatik. Maliit na guryon.
Di ba Kuya Duka? Dagdagan mo lang ng buntot yan.
Hindi na binubuntutan yan.
Hindi, ano, bandera.
Hindi, yan, ano. Ah, pwede din gawin bandera yan.
Ay, nakaganyan.
Oh, lagay dito lang mahaba. Yung sa ibang bansa, nilalagyan na lang ganyan. Nakikita mo yung mahaba ulo.
Ginawa ko na yun eh.
Oo. Yan, pwedeng pwede yan.
Diretso pa yung lipad ng doon.
Oo nga.
Natunog.
Mandagit ka! Oh, kami, sing na lang ako. Makikita ko niyan sa YouTube. <laughs> Pag
Ito pa naman to.
Ito, di ka na gumagawa eh.
Shout out kay ano, kay ano nga pala mo?
Asan na yung malaki mo? Nasira na. Okay yung pagkagawa mo, kulang ka lagi sa ulo.
Nakakatamad kasi magawa eh.
<laughs>
Ng kawayan eh. Ang gagi. Tingnan mo, oh. Inano na. Lo, lo, lo! Ah! Dinadagit mo.
Yan ba, bali naayos yung kanyang mini gurion mga kamatik. Ayan. Red and yellow.
Isa asan?
Mamaya mga kamatik, paliliparin na yan. Itong isa na ginawa na yung bandera, paliliparin na mga kamatik. Tingnan natin kung okay na ang pagkakadali.
Ulitin yung ano ng fighter nasa puno.
Bawal nga daw dun eh. Parang
Hey!
Paayos mo kay Kuya Duka.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Tignan mo pa rin sukat niya.
Ati nga. Dapat nakaganyan yung sa dulo eh.
Masyadong gitna.
Sa duka dito daw dapat oh. Bitawan mo.
Dapat di mo masyadong gitna.
Dito. Dito.
Oo. Ayun mga kamatik, masyadong gitna. Kaya medyo gaya na lipad. I-ano mo lang boss. Yung medyo idulo mo ng konti. Para naglalaro.
Eh, layo-layo mo lang. Ano ba? <laughs> Panda naman si Tio. Dami.
Balik tayo.
Yun mga kamatik, ang sarap magpalipad ngayon ng saranggola. Napakalakas ng hangin. Ngayon lang nangyari ito mga kamatik. Na napakalakas ng hangin mga kamatik. Yun mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo at magpapalipad din ako. Nakakaingit sila mga kamatik. Salamat again mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo na maganda ang panahon, malakas ang hangin. Ito ang mga timing na maganda magpalipad na saranggola mga kamatik. Sa ngayon, inaayos yung ano, bandera niya mga kamatik ng bata. Medyo gitna yung kanyang tali.
Ako dami kong saranggola doon.
Paano niyo napopost yan kaya?
Ay,
Yung pangalan ni Kuya doon. Matik pa lang. Paano yun na, ano, napopost sa, ano, YouTube?
Ayan na mga kamatik, lumilipad na yung bandera.
Uy!
Basta professional yung nag-ayos mga kamatik, lipad agad.
Out kay Chester. Lipad na lipad, ah, di na lumilipad. Bakit? Bakit? Ang mo kayo. Uy! Madami nanonood siya niya.
Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat. Sino shoutout?
Ito.
Sino, sino?
Na ano, nalusot sa butas.
Oh, shoutout, sino?
Shout out kay Chester dyan, oh.
Salamat again.
Kaya ka daw.